Iniinis talaga ako ng binangkal na yan. Kahit saan ako magpunta, nakikita ko sa comment section to. Kita nyo ba? Oh. Eh, iniisip ko, will it work? Baka naman kinakalat nila yung recipe na hindi gumagana. Kaya eto, gagawin natin siya today. So, ayon sa recipe, kailangan natin ng all-purpose flour, powdered milk. In fairness, ang dami. White sugar, evap. Meron ng powdered milk. May evap pa ang milky nito. One egg. Di sinabi kung large o medium o ano, basta one egg lang. Half a cup of sesame seeds. One tablespoon of melted butter. Ito rin ang dami. <laughs> Boys and girls. One tablespoon of Bahala na si Batman kung anong kakalabasan nito.
Baking powder.
Super dali lang naman pala. So pagsasamahin mo lang lahat ng dry ingredients mo. Flour, powdered milk, sugar. Siyempre, hindi ang sesame seeds. So itatabi muna natin to. And ang umaatikabong <laughs> one tablespoon na baking powder. Napansin ko wala itong salt, no? Normally, pag meron tayong mga ginagawa na baked products, nilalagyan natin ng salt. Pero dahil sabi ng nag-share ng recipe, walang salt, so wag tayong makialam. Gawin lang natin siya. Tapos, the next step is pagsamasamahin daw ang ating wet ingredients. More milk. Ano naman ako siya? Milky binangkal pala ito. One egg. Pag ito hindi gumana, hahanapin ko talaga nag-share ng recipe. And one tablespoon of melted butter. Again, we used Prime Butter Blend. Mm. Brinake lang natin ang egg at isasama na natin siya dito. At sabi, sabi, i, ang sabi ay i-knead for a couple of minutes. Wala naman sinabi yung kung gaano kahaba yung a couple of minutes, kung ten ba yan, fifteen or twenty. Basta't ang marker daw ay smooth and sticky. So, tingnan natin <laughs> kung ano yung tsura ng smooth and sticky. Oh, syempre, dahil tamad tayo, naka-mixer tayo. Pwede naman syempre by hand. So, pag by hand, i-mix mo lang muna siya using a spoon bago mo siya start i-knead. Hindi man siguro masyadong matagal kasi pag kumakain ako ng binangkal, wala siyang masyadong, you can tell na wala siyang masyadong gluten. So, basta maging smooth and sticky siya, okay na yun. Ano kaya lasa nito? <laughs> Ninenervyos ako, parang masyadong konting liquid versus the amount of flour, pero trust the process. Makakarating din tayo sa smooth and sticky. So ito parang in, in all fairness, parang dumadating na siya sa point ng smooth and sticky.
So, mukhang may pag-asa tayo. Oy! Oy, oy, in fairness, <laughs> in fairness, smooth na siya at sticky. <laughs> Hindi ko akalain talaga. Okay, so, wait lang. Oh. In fairness talaga, na-amaze ako na na-achieve natin yung <laughs> smooth and sticky. Oy, at bumibilog. Wait lang. Oh, ganito kalalaki. Pwede na to. Ayan. Mm. Kung i-weigh natin kasi, wala akong maisip talaga. <laughs> Kung i-weigh ba natin siya. Paano kung limang libong binangkal ang gagawin mo? <laughs> Ang saya. Alam niyo, favorite ko to. Kaya naging interested talaga ako na gawin siya. Ayan. Ayan, tas roll, roll, roll lang siya. Ang saya. Ganito lang pala to kadali. Bata pa ako, favorite ko na to. Okay, so gagamit tayo dito ng crisp fry kasi yung crisp fry, hindi talaga siya, yung density niya medyo mas makapal kaysa sa regular na oil. So, hindi siya masyadong sinisipsip. So, yun talaga yung bet ko para dito. Hindi siya madaling masunog at hindi rin siya nagkakaroon ng burnt taste kahit nakapito, walong prito ka na. Okay, fry na tayo. Make sure na hindi masyadong mainit yung mantika. Mainit pero hindi sobrang init. Kasi masusunog yung sesame seeds nyo. Tapos yung inyong binangkal, yung loob hilaw. Okay. Akin. So, ito, nakaluto na tayo finally ng binangkal. Siyempre, as a kid, na kumakain ng binangkal since I can remember, I can say, recipe texture, I mean, wait. Texture hawig, but not exactly the same. Lasa, medyo malayo. Masyado tong milky. Tsaka wala ngang salt. So, yung, parang hinahanap mo yung, yung balanse ng sweetness and saltiness. Wala. Yung lutong sa labas, very good. And all in all, masarap, yes. Pero hindi lang siya yung original na binangkal na nakakain natin, na nabibili natin sa mga palengke, ganon. Try nyo din!